What's up mga tol? Nandito po tayo ngayon sa may Shaw Boulevard, tapat po ng Ynares. Yan, halos katabi po yan ng Capitol Common. At yan nga po, nakikita nyo po si Kuya sa unahan ko, ano? Yan, ano bang tawag dyan? Ah, electric ano yan eh. Hindi naman electric bike, pero electric po siya. Nakita nyo po, advantage din siya no sa mga traffic-traffic. Yan no. O, napakaliit lang niya. Tapos pwede mo pang buhatin kapag kinakailangan. Ayan no. Pag pumapasok sa trabaho, yan, pwedeng pwede no, iakyat sa building. Advantage yan no. Ang disadvantage lang niya kapag uh, naubusan ka ng charge ng battery do sa alanganing lugar. So wala kang magagawa kundi tulak-tulak mo na lang siya. Pero ganun pa man mga kainspirasyon, dito po tayo ngayon sa may Shaw Boulevard pa rin po. Ayan, malapit na po yun sa may San Antonio yung pagpasok po dyan sa kanilang main uh, entrance mga kainspirasyon. So papunta po tayo niyan sa Shaw Boulevard at ayan, nakikita nyo medyo traffic talaga mga tol. Kaya lagi lang tayo mag-ingat sa atin po mga pagbiyahe mga kainspirasyon. Dahil alam nyo naman, kahit ganyan traffic may biglang sumusulpot sa gilid eh. Ayan, no, kaya antabay lang po tayo mga kainspirasyon. Salamat sa inyong pong suporta at sa inyong pong panonood. God bless po sa ating lahat.
Thanks for watching. Like and share.